Mahigit 150 na benepisyaryo ang masayang nakilahok sa isinagawang PNP Community Outreach Program ng Police Regional Office 10 sa Barangay Libertad, Kauswagan, Lanao del Norte nito lamang ika-16 ng Enero taong kasalukuyan. Ang naturang aktibidad ay pangunguna ni Police Brigadier General Ricardo G. Layog Jr., Regional Director ng Police Regional Office 10, na kinatawan ni Police Lieutenant Patrick B. Dalangin, Acting Deputy Chief, Regional Community Affairs and Development Division 10, kasama sina Police Colonel Sunday S. Valles, Provincial Director ng Lanao del Norte Police Provincial Office, Police Captain Jason C. Gomez, Office in Charge ng Kauswagan Municipal Police Station. Katuwang ang Force Multipliers, Stakeholders, Local Government Unit sa naturang lugar. Sa nasabing aktibidad ay nagkaroon ng libreng gupit, feeding programs, libreng food packs, libreng tsinelas, school supplies, health kits, at 5 kilong bigas ang natanggap ng nasa mahigit 150 na mga benepisyaryo na residente ng Barangay Libertad, Kauswagan. Ang aktibidad ay alinsunod sa programa ng Ama ng Pambansang Pulisya, The Five Focus Agenda na Community Engagement Framework at Program Trust na Serbisyong Kardo, Serbisyong May Puso ng Regional Director ng Police Regional Office 10 na may layuning bigyan ng saya at tulong ang mga kababayan natin sa mga remote areas sa kanilang nasasakupan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Jovelyn Dodoso, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.